Kamusta sa lahat? At dito, hindi rin siya nagpakita. At dito, mukhang nandito siya. Wala dito. At wala rin dito. At wala na naman. Pero dito, sigurado akong nandito ako at dito rin ako naroon. Naganap ang pananalakay noong nakaraang taon at hirap na hirap akong linisin ang mga butas ng daga. May bago na namang lumitaw. Ngayon lang ito nangyari sa 10 taon naming sa baryo. Nung una mga 5 taon, hindi kami nakarinig tungkol sa mga daga. Tapos bigla na lang silang nagsimulang lumitaw paminsan-minsan. At nilabanan ko naman sila gamit ang mga simpleng paraan. Hindi makapal ang mukha ng mga daga, agad silang umaatras at mukhang nirerespeto ako. Ayos pa lahat hanggang gumawa ako ng dalawang sobrang init na taniman. Sino bang hindi natatakot sa daga? May video link sa description. Tapusin ang video para makita kung gaano ito kadali at kasimple. Patapos na ang season kaya mas ginalingan ko ang ginagawa ko. Kahit galit na galit ako, pinili kong huwag gumamit ng mga ipinagbabawal ng Geneva Convention at mas ginusto ang makataong paraan. Tuwang-tuwa ako dahil sa unang lagay ko ng bitag, nahuli agad ang daga. Hindi rin madali maglagay ng bitag. Hanapin ang lagusan, hukayin at lagyan ng bitag, tabunan, bantayan ang bandila at mahalaga ang resulta. Sa aking panghihinayang, ayaw nang pumasok ng mga sumunod na daga doon. Humuhukay sila sa kanan, kaliwa, ilalim at ibabaw at tinatambakan nila ng lupa ang loob. Parang gumaganti sila dahil sa naunang daga, baka dahil sa amoy ng nahuli. At heto na ang taglamig. Matapos mailathala ang video tungkol sa 5 benepisyo at kahinaan ng paglipat sa baryo, marami ang nagpakita ng malasakit at hindi ako iniwan sa problemang ito. Salamat mga kaibigan, mahalaga ito sa akin. May mga nagsulat din tungkol sa epektibong paraan ng isang kilalang abogado mula sa St. Petersburg na matagumpay na gumamit ng vibrator. Kumuha siya ng construction vibrator at maayos na ginamit ito sa lahat ng lungga. Tungkol sa isda at kefir, may mga pabirong paraan din. Pahinto muna at basahin. Armado ng maraming impormasyon, naghintay ako sa tagsibol at dumating ito. Naalala ko rin ang isang paraan na iminungkahi ng tatay ko noong nakaraang taon. Mahilig siyang gawing praktikal ang mga bagay. Kadalasan, nauuna sa panahon ang mga tuklas niya, kaya nagagamit agad. Pero hindi ngayon. Ang tanging direktang kaaway ng talp ay ang pinakamaliit na mandaragit sa mundo na may napakalambing na pangalan. Sa unang tingin mukha itong simbolo ng kakyutan, pero madalas, nakakaloko ang itsura. Delikadong kaaway ang laska para sa maraming maliliit na hayop.
Dahil sa kanyang maliit na katawan at liksi, madali siyang nakakapasok sa lungga ng talangka at tinatapos ang mga nakatira roon. Ang laska ay malupit at agresibo, isang perpektong mamamatay. Narinig ko na kahit maliit na laska, kayang pahinain ang kabayo sa kiliti. Ngayon, makikita ninyo ang ginawa ng mga daga sa ating taniman. Mga subtitle. Maraming niyebe noong taglamig at laging naghuhukay ang mga salbaheng ito dahil hindi nagyelo ang lupa. Ipinapakita ng hugis ng butas ng daga sa taniman na nahukay ito noong may niyebe pa. Sa ilang taniman, mukhang naramdaman ng mga daga na para silang mga gutom na selyong dagat na sabik sa tubig. Lumalangoy, naglalaro, at nagpakasasa sila sa ating mga earthworm. At doon ay nakita ko. Zavodchina. Sila ay hinatulan ng likwidasyon. At nakaperwisyo rin sila sa mga kapitbahay. Hindi posible na humingi ng tulong mula sa grupo ng mga weasel na tagapagparusa. Kaya ginamit ko lang ang mga naitalang usapan na ginagawa nila tuwing panahon ng pag-aanak. Gaya ng nakikita natin, hindi agad lumabas ang mga talangka mula sa kanilang lungga at tumakbo ng palihim. Kaya inulit-ulit ko ang recording at pinatugtog ito buong gabi. At kinabukasan, nakakita ako ng mga bagong bakas ng presensya. At parang nadagdagan din sa mga kapitbahay. Talaga bang wala ring saysay ang lahat? Para sa mas maayos na kontrol at estetika, inaalis ko ang bakas ng mga barbaro. Grabe, walang konsensya nilang tinangkang kunin ang halos banal na spinner ng bunsong anak. Sobrang kalokohan na ito. Muling inulit niya ang tunog ng atake. May himala, hindi ko na nakita ang mga daga-dagat, kundi ang mga luma at hinugasang lungga ng daga-dagat. Ginawa ko ang tunog na pagpapalabas ng 5 araw mula alas 4 o alas 5 ng hapon hanggang gabi. At sa huli, iniwan ko itong bukas buong magdamag.
Ikinuwento ni Itay na matagal nang gamit ng mga Ingles ang tunog ng weasel laban sa peste, sa gulayan at damuhan. At ang mga propeller at ratchet ay sinusubukan lang tularan ang tunog ng hayop na ito. Sa tingin ko, mas madali na ngayon tulad ng ginawa ko na gumamit ng tunay na recording ng tunog ng weasel. Maaaring ito ang bagay na pareho sa ating galing sa Union. Hindi naghahanap ng madali, kundi sumisigaw sa lungga ng talangka. Nilibing ang mga sirena ng barko, binalot ang taniman at gulayan ng underground na lambat, nagbaon ng bote, gumamit ng vibrator at nagpaputok ng paputok. Lumipas ang ilang linggo, naging luntian na ang lahat, at mukhang ayos pa naman, patuloy akong nagmamasid. Walang balita kung huminto na sa pangitlog ang manok ng kapitbahay. Sa mga hindi magandang nangyari, noong mga araw na nagtatrabaho si Lasky, hindi namin nakita ang mga kapaki-pakinabang na starling sa mga taniman. Subukan niyo ang pamamaraang ito at ibahagi ang resulta sa komento. Kung wala kayong talaan ni Lasky, mag-iwan ng email at ipapadala ko. Sa amin, paparating na ang susunod na problema, ang pagbaha tuwing tagsibol. I-like nyo ang video, mag-subscribe, pindutin ang kampana at bibigyan ko kayo ng impormasyon. Salamat.